Aries, huwag ka muna gumawa na mamasyal ng mag-isa ngayong araw, dahil may aura ka na lapitin ka, na para kausapin ng mahilig makipagkaibigan, na gusto ay laging makagawa ng maisahan ang mga tao. At huwag ka rin magpakabusog sa pagkain sa gabi para sa iyong kalusugan, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Taurus, ngayong araw ay mag-ingat ka sa mga lalaki na mahusay at wise na magsalita, dahil kukuhanan ka ng iyong kaalaman at swerte. At umiwas ka muna sa mga kaibigan na mabait ang kanyang ginagawa dahil gusto ka lang makuhanan ng swerte. At umiwas ka sa seafoods na pagkain sa gabi. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Gemini, maging maingat ka sa iyong trabaho lalo na sa discussion ngayong araw, baka doon ka mabigyan ng ikakalungkot, at maging mapagsuri ka sa mga makakausap ng biglaan dahil baka ikaw ay makuhanan lang ng swerte. At huwag kang kagad makagawa na magalit sa mga kapamilya para ang relasyon ay laging maging masaya. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Cancer, ngayong araw ay umiwas ka muna sa mga kausap na tao na may matalas ang dila sa pagsasalita, pwedeng kang magalit kung hindi mo siya maiiwasan ay ikaw din ang pwede makagawa ng ikakalungkot mo ngayong araw, at laging may wise kang kaisipan ngayong kung may magtampo sa iyo na ibang tao, ay hayaan mo sila dahil wala ka namang mapakinabangan sa kanila. At ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Leo, ngayong araw ay maging maingat ka sa mga usapang pera, dahil kung ikaw ay magiging maunawain, ay ikaw din ang nakagawa ng iyong ikakalungkot na tungkol sa pera, kaya mag-ingat ka talaga pag-usapang pera ngayong araw, at iwasan mo ang alak na pag-inom sa gabi para sa iyong kalusugan, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.
Virgo, maging maingat ka ngayong araw, sa magagawa na pagsama-sama sa mga kaibigan, para ikaw ay makaiwas sa mga tukso ng gastos, at makalihis ka sa mga gusto kang maisahan, ka kung sa pagkakakitaan mas mainam na solo kang gumawa ng iyong gusto ngayong araw, at huwag muna iinom ng alak sa gabi para sa iyong kalusugan, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Libra, huwag ka muna makipag-usap pag may kaugnayan sa pera, o sa paggawa ng negosyo dahil walang swerte ka sa mga makakausap ngayong araw, sa ibang araw kayo mag-usap, at umiwas ka muna makisama sa mga kumpare o kumare ngayong araw kung ikaw ay aayain sa paglilibot, gastos ang maibibigay sa iyo at sasama lang ang iyong kalooban sa kanila, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Scorpio, huwag ka muna bumiyahe kung may usapang ka sa pera o negosyo ngayong araw, para maiwasan mo makakuha ng ikakahina ng kalusugan ngayong araw na gagawin sa malayo, at muli iwasan mong magtiwala ng husto sa trabaho, para makaiwas ka sa suliranin sa iyong magagawang pagtitiwala, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.
Sagittarius, ngayong araw ay umiwas ka makipag-usap at sa paggawa ng biglaang ng isang desisyon, lalo na sa pagkakakitaan ng pera, dahil kung aaayan ka kagad sa gusto ng mga kausap, ikaw ay pwedeng mabigyan ng kalungkutan, kaya maging wise ka sa iyong magagawa, at huwag ka muna magkakain ng mga seafood ngayong araw, para sa iyong kalusugan, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.
Capricorn, pag-iingat para sa iyong kalusugan, iwasan mo muna ang pagligo sa malalaking tubig ngayong araw, at maging maingat ka sa pagsasalita sa mga kapamilya, maging mas matahimik ang mas naaayon para walang maging aura ng negatibo sa bawat relasyon, at ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Aquarius, ngayong araw kung may plano ka na pupuntahan sa malayong lugar, ay mas mainam na iyong gawin ng mas maaga. Pero kung tanghali ka na ay huwag ka nang tumuloy, wala kang makukuhang maayos na resulta. At kung may okasyon kang pupuntahan ay dapat kang mag-ingat sa kalusugan, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan.
Pisces, ngayong araw ay dapat kang umiwas sa pakikipag-discussion sa lahat ng klase dahil wala kang makukuhang maayos na aayon sa iyo ang sitwasyon, para maiwasan mong magalit o mapagsabihan ng mahina ka pala, at makakabawas ng iyong swerte sa gustong magagawa mo ngayong araw, kaya dapat kang umiwas sa ganoong usapan, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.